For today's video mga ka-landscape, ayan, share ko lang po sa inyo yung ano, bali inahakot na po namin yung mga giniling namin na ano na dahon. Bali hindi na po yan mainit. Bali nababad na po yan sa tubig. Kasi kailangan po talagang ibabad sa tubig yan para lumambot po siya, saka mawala po yung init niyan. Bali ipiprepare na po natin yan, ilalagay na po natin sa mga box. Ayan mga ka-landscape, bali inahakot na po. Ano na, basa na ano? Di na mainit? Di na? Lagyan ko tubig yung bukas na umaga.
Basahin talaga to.
Oo. Kailangan bago lagyan ng bulate, kailangan basang-basa na yan.
Eh, kung dumating nga ngayon.
Oo. Di igib tayo. Ang kapal pala niyan, ano? Ayan na po mga ka-landscape. Bali nakapaglagay na po tayo sa kabila ng, ano, ng dahon na pinapakain sa bulate.
Bababa pa yan.
Bali yung kabila na lang po linalagyan natin. Ayan, sige po mga ka-landscape, bali mag-aakot pa po tayo. Ayan na po mga ka-landscape, tapos na po tayo mag-akot. Bali naka-ready na po siya. Bulate na lang po yung kulang. Inaantay na lang po natin na i-deliver po sa atin para mailagay na po natin. Ayan na po mga ka-landscape, bali marami pa rin po tayong stock na giniling na dahon. Ayan, bali marami pa rin po tayong stock na gigilingin na dahon. Kailangan po lagi tayo may stock na gigilingin para very good lagi.